Bumigay ang Colgante Bridge sa Apalit, Pampanga nang sabay-sabay na dumaan ang apat na dump truck nitong Miyerkules. Napilipit ang mga bakal na haligi at inabot na ng tubig ang mismong flooring ng tulay dahil sa pagbagsak nito. Naalis ang mga bakal na nag-uugnay sa tulay at lupa. At nang bumigay ang trusses ng tulay, nadamay ang kisame ng isang bahay na kalapit nito. Bandang alas diyes kinse raw ng umaga nang dumaan ang apat na dump truck na may kargang panambak. Isa sa mga truck ang maswerteng nakaahon sa nasirang tulay. Makikita nyo ngayon sa aking likuran itong tatlong truck na nakasama nga sa pagbagsak nitong Colgante Bridge dito sa Apalit, Pampanga. Ayon sa D P W H, kung susumahin, pati yung bigat ng nakalagpas na truck, aabot daw sa isang daang tonelada yung bigat ng dumaan dito sa Colgante Bridge. Pero kung susuriin, labing apat na tonelada lamang ang capacity nitong tulay. Bahagya namang nasugatan ng driver ng isa sa mga truck. Palagian na daw silang dumadaan sa tulay at di inakalang bibigay ito. Normally ba kayong dumadaan dito sa Colgante Bridge?
Eh, normally naman.
Gaano kadalas?
Eh, kahapon nga, eh, nagdaan kami riyan eh.
Oo. Pero pag dumadaan kayo, sabay-sabay ba yung mga truck nyo?
Eh, bisa, dalawa lang kami, ganon. Kala ko lumindol eh.
Kwento ni Michael Sichon, residente sa lugar, matagal at mahina na ang naturang tulay. Mahigit tatlong dekada na umano ito.
Pag minsan may dumadaan na truck, kahit walang laman, gumagalaw yung tulay. Mm. Yumuyugyog. Oo, mahina na kasi sa ilalim mga, may kalawang na yung mga bakal nila.
Sa investigasyon ng P N P, galing pa daw ng Nueva Ecija ang dump truck at dadalhin ang kargadang panambak sa kalsadang ginagawa sa bayan ng Macabebe. Nasa ilalim raw ng pangangasiwa ng D P W H ang ginagawang proyekto. Ayon kay Apalit Councilor Sunny Mendoza, malaki raw ang magiging epekto ng pagkasira ng naturang tulay.
Talaga liable sila dahil kung hindi sila sunod-sunod na dumaan dito, alam naman natin ng mga tulay, merong capacity yan. Ang Municipality of Macabebe at Masantol ay magiging isolated pag wala yung tulay na to.
Sinisiyasat pa ng P N P upang matukoy kung may pananagutan ng mga operator ng truck.
Magkakandak muna po tayo ng investigation uh, if there is or uh, dapat pa po natin silang kasuhan.
Agara naman daw ipapaalis ng D P W H ang mga truck. Pansamantala rin raw tatanggalin ang tulay dahil hindi na raw ito maaaring ayusin. Kasama si cameraman Jeremy Dimal, ako si Don Soyong nag-uulat para sa C L T V thirty-six Balitaan.